Madilim. 5 o'clock pa lang, pero madilim na. Ito yung mga kamadyo, 5 o'clock pa lang, pero ang dilim-dilim na. Maulan, mga kamadyo, simula pa kagabi. Walang tigil ang ulan. Magpainit muna tayo ng, aray, tubig. Ayan. Ito ako na. Parang hugasan pala itong ano. Champurado kasi ako. Mga kamadyo. Ito gusto ng ano ko. Ayan. Ayan. Narinig niyo, mga kamadyo, yung ano, lagas ng ulan sa bubong. Ayan. While waiting for init na tubig, kain muna tayo ng bayabas. Mukbangin natin ito, mga kamadyo. Ay, hindi siya, ano. Mukbangin ko lahat ito. Ito yung pinitas ko, mga kamadyo, dun sa Siargao nung umuwi ako, bayabas. Ayan. Ayan, maglagay tayo ng asin dito sa ating, ano yan. Layo natin para maklaro yung bayabas. Lagyan natin ng asin. Yan. Kain tayo, mga kamadyo. Parang maano. Yan. Maliwanag na, mga kamadyo. Bayabas mukbang. Ayan. Pero since malambot na siya, ganituhin na lang natin kasi ayokong kainin yung buto. Dahil nagko-constipate ako pag kinakain ko yung buto. Grabe ang bango niya. Pero tanggalin ko yung buto, ito. Tatanggalin ko siya. Kasi Hindi ako nakakapagbawas pag kinain ko yung buto. Ito lang talaga balat. Ang sarap ng combination, matamis tsaka maalat. Yan. <laughs> Matamis at maalat. Yan. Matamis ng bayabas. Wala kasing ano to, walang chemical. Organic. Nakakakain na ako ng bayabas pag umuwi ako ng Siargao. Ito kasi matigas. <laughs> Yan, mga kamajo. Yan. Ang sarap.
Ayun, grabe, ang daming tao. Nag-opening kasi ngayon ng KFC.
May napanood niya kanina?
Sobrang kahaba-haba ng pila.
Wala na naman. Dalawa na. Ubos ko.
Paano ko?
Hmm?
Paano ko?
Nagkuha ko ng kuan. Pagkuan ni nanay.
Ano ko ano?
<laughs> Ito, guys. Yan. Tingnan mo pang init pa? Hindi pa? <laughs> Grabe. Gusto ko kainin yung ito, laman. Kaya lang, magtitibi ako. <laughs> Yan.
Nag-init ka ba?
Tingnan mo muna. Yan. <laughs>
Mura gani yung video.
Wala yun. Maulan eh.
Wow, grabe. Grabe ang bango. Kaya lang, sobrang hinog niya, mga kamadyo, tignan niyo. Lata na siya.
Matabog dyan siguro.
Hindi, ako nag-ano talaga nito. Dito na ako. <laughs> Ayan. Gusto kong kainin yung ano, kaya lang. Magsubo na pa?
Hmm?
Subo na init?
Aman.
Ang init ba kung subo na?
Hindi ako, ano, kala ko nag-init na ka.
Ang init pa ko. Ano pa makabot?
Oh, pwede ng pan.
Hmm? Hindi ko maubos, mga kamadyo. Busog na ako. Nakaano din ako, nakarami din. Pero yung ito hindi ko na naubos. Ha? Ha? Busog na ako, mga kamadyo. Naku na yun. <laughs> Yan. Pwede pambili tinapay pa. Bili muna tayong tinapay, mga kamadyo. Kasi bye! Bili muna akong tinapay.